Amigo, make your parents proud. Simula na naman ang pasukan. Kumusta ka? Ayos pa ba? Excited ka pa ba? Sana this school year makatulong para i-remind ang ating mga sarili to do better, na mas magsikap pa para sa ating pag-aaral. Discouragements may come pero huwag mong pansinin yan. Tuloy ka lang. Focus sa goals. Isipin mo, kaya ka nagsusumikap mag-aral ngayon para ka matuto. Nagsusumikap ka upang balang araw ay maabot mo ang mga pangarap mo. Gawin mong inspirasyon ang mga magulang na halos lahat ng pagsisikap ay ginawa na para mabigyan ka ng maliwanag na bukas. Masisipagan mo pa lalo't na nakikita mo ang hirap ng sitwasyon ninyo ngayon. Tandaan mo, amigo, ang ginagawa mong pagsisikap ngayon ay parang pagtatanim yan para sa kinabukasan na balang araw ay aanihin mo. Aanihin mo ang tagumpay. Kaya para sa taong ito, amigo, galingan mo pa at husayan mo pa. Amigo, sabi nga sa Bible sa Philippians chapter three verse thirteen, mga kapatid, hindi ko sinasabing naabot ko na ang ganap na buhay. Ngunit ito ang ginagawa ko ngayon. Kinakalimutan ko na ang nakaraan at pinagsisikapan kong makamtan ang nasa hinaharap. God bless, amigo.